Girls, sinusundan tayo ng pulis. Ang saya naman! Oh my God, girls! Pahihintuin nila tayo, haharangin nila tayo.
Girls!
Bumalik na tayo sa country house ngayon. Paano yung shopping? Yung manicure? Nag-enjoy na tayo, girls. So guys, ayoko muna kayong mag-party this weekends. Gusto ko mag-active rest kayo.
Oo guys, ngayong araw magka-camping tayo.
Sinabihan ko na kayo na magdala ng sleeping bags. Nagdala ba kayo? Lahat kayo meron? Nagdala kami!
Cool. Kami hindi.
Kasi puro parties tsaka adventures lang yung iniisip nyo. At hindi tungkol sa active normal rest. Binigo nyo kami mga basketball players at yung mga girls ko. Bunnies, nasan yung mga bunnies? Wala sila dito.
Wala sila dito.
Coach Abby, hindi nila alam na pinapatawag nyo lahat dito. Tapos yung wifi ang bagal pa. Alam nyo, yung ganitong lakad hindi para sa mga bunnies. Hindi rin para sa atin. Ayokong matulog sa sleeping bag sa forest, no? Guys, di ko maintindihan. Anong problema? Magpapahinga tayo ngayong weekend. Magre-relax tayo.
Bunnies, nasan kayo? Pumunta na kayo dito.
May problema ako. Wala rin akong sleeping bag. Loren, patutulog tayo sa sleeping bag mo.
Hindi rin ako nagdala ng sleeping bag. Guys, hindi ko maintindihan. Gusto niyo ba akong magalit? Sinabihan ko na kayo na magdala ng sleeping bag. Ano ba yan?
Guys, dapat nagdala kayo. Kapag galit si Abby, nakakatakot.
Coach Abby, anong problema? Pwede naman kami magdala ng blankets parang sleeping bag na rin yun.
Guys!
Hindi! Hindi nyo naiintindihan. Yung sleeping bag made of thermomaterials. Lalamigin kayo sa blanket! Lalamigin kami.
Lalamigin kami.
Coach Abby, tinawagan mo kami? Oo, may bunnies. Halika kayo dito. Tingnan nyo nga tong mga responsible girls. Yeah, kami yon.
Yeah! Kami yon!
Tingnan nyo tong mga girls na to. Napaka-responsable. Girls, nagdala kayo ng thermobags?
Oh, hindi.
Oops! Hindi. So responsible! Coach, hindi mo na sila kailangan masyadong purihin. So, walang nagdala ng sleeping bag this weekend. So, dito na lang tayo sa bahay.
Oh!
Sinabihan ko na kayo. Coach Abby, patawarin mo na kami. Nakalimutan namin sa bahay.
So, may problema tayo ngayon. Okay, kailangan natin ng bibili ng sleeping bags. Sino ang bibili sa inyo? Sino sa inyo ang responsable?
Uh, Teacher Mike, may piniprito ako doon.
Ah...
Pwede na ba akong umalis? Guys, ibili niyo na lang ako ng sleeping bag.
Ako pwede. Kaso yung kotse ko, sports car. Hindi kasya dun yung thirty-five bags.
Kung hindi kasya sa car mo, eh bakit ka pa nag-o-offer?
Nag-offer lang ako nung una, tapos napaisip ako.
<laughs> Sa tingin ko, yung mga pinaka-responsable, sila yung bibili ng sleeping bags, bunnies. Sa tingin ko, kasya yung thirty-five sleeping bags sa fluffy car nila. Hindi!
Hindi!
Yes, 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 girls. Sige, pumunta kayo doon, bumili kayo ng sleeping bags para sa ating lahat. Cool! At pupunta tayo doon sa gym. Aakyat tayo doon sa ropes. Okay, girls, may idea ako. Pumunta tayo sa cafe, magpaayos tayo ng nails. After, bumili tayo ng sleeping bags. Eh, kailan natin gagawin yun? Oo, Nat. Wala tayong oras. Magiging okay lahat, girls. Sa wakas, masasakyan ko na tong car na to. Oo, ang cool ng car natin. Kapag dinadrive natin to, lahat nakatingin sa atin.
Nakakainis. Alam nyo, kung may sasakyan lang tayo, tayo bibili ng sleeping bags eh. Kaso, wala kang sasakyan at eighteen years old ka na. Huwag mo nga akong inaasar ha. Oh, huwag na kayo mag-away.
Basketball players!
Basketball players!
Maliban sa sleeping bags, meron din kami. Meron kaming tents.
Cool. Rats, wala kaming pakialam sa sleeping bags tsaka tents nyo.
Okay, boys. Nag-o-offer lang naman kami.
Okay girls, dadating yung mga girls, may dala na silang sleeping bags. Dapat makuha natin yung spot sa tabi nila. Hindi pwede kunin ng mga losers o kaya ng frogs yung lugar natin. Tama Smiley, cool idea. Guys, yung sleeping bag ko, ipapwesto ko sa tabi ni Nat. Romeo, mamili ka nga ng isa. Sino ba talaga? Si Maya o si Nat? Si Mascot, crush niya si Maya eh. Bayaan mo na siya.
Girls, wag na lang kaya tayo bumili ng sleeping bags. Gumawa na lang tayo ng something fun instead. Anong gagawin ni Teacher Mike sa atin? Kitty, wala siyang gagawin. Ayaw naman nating matulog sa forest. Oo, nung natulog ako sa forest, muntik na akong kainin ng mga lamok. So girls, ngayong araw, hindi tayo bibili ng sleeping bags. Let's have some fun!
Tignan mo to, bilis. Tignan mo yung outfit na pinili ko para sa kanya. Ano ba yan, police? Naglalaro ng games ng bata? Magtrabaho ka nga, okay ka lang ba? Ano? Tignan mo nga gaano ka-cool tong game. Ang gaganda ng girls, tignan mo tong blonde. Alam mo George, naiinis na ako sa'yo. Pwede ba? Magseryoso ka nga. Hindi mo naiintindihan. I-download mo yung game na Diana City. Makikita mo. So ano, papakasalan mo yung blonde na yan, ha? Oo.
Oh my gosh, girls! Police! Diana, nakalimutan mo ba yung lisensya mo? Hindi, Kitty. Lagi kong dala yung lisensya ko. Kapag kasi nakakakita ako ng pulis, natatakot ako. Okay lang lahat. Wala naman tayong ginawang kahit ano. Mag-enjoy na tayo. Oo, tara na girls! Please, let's go!
Cool. Ngayon aayusin ko naman yung nails niya. Nagustuhan ko to ah. Sabi sa'yo, maganda yung game na yan eh. Kapag nagkapera ako, bibilin ko yung character na si Diana. Napaka-cool niya. Mabibili mo to basta magtrabaho ka maayos. Okay, bibili ako ng pink dress. Sandali lang. Ano yung pink creature na yun? Nasaan? Ayun yung kotse oh, puno ng babae. Okay, mamaya na ako maglalaro. Patrol zero zero one, may susundan kaming hairy object.
Girls, sinusundan tayo ng pulis. Ang saya naman! Oh my God, girls! Pahihintuin nila tayo, haharangin nila tayo. Girls, bumalik na tayo sa country house ngayon. Paano yung shopping? Yung manicure? Nag-enjoy na tayo, girls. Well, Coach Abby, nasa na yung mga responsible bunnies mo? Girls, don't worry, babalik na rin sila. Kaya lang ang tagal nila. Baka may nangyari sa kanila.
Pero Abby, yung mga stores, hindi naman malayo dito eh. Ah guys, gusto nyo, hanapin namin sila? Oo, tatawag na kami ng taxi.
Boys, umupo lang kayo dyan. Baka mawala rin kayo.
Sa tingin ko, hindi na tayo makakapunta sa forest dahil sa mga bunnies.
Alam nyo, sa pagkakakilala ko sa mga bunnies, nag-e-enjoy yung mga yon somewhere.
one hundred percent.
Siyempre, bakit kailangan nila pumunta sa forest?
Kung may fluffy car sila!
Tumahimik na kayo, huwag nyo nang palalain. Nararamdaman ko malapit na sila. Parating na sila dala yung mga sleeping bags.
Malapit.
Malapit.
I suggest i-cancel na tong trip sa forest. Mag-bright makeups na lang tayo tsaka party. Sino agree? Walang party. Pupunta tayo sa forest ngayon.
Pagdating ng mga bunnies, aalis na tayo. Nakakainis, girls. Nahuli tayo. Bakit nila tayo sinundan?
Good evening, girls. Patingin ang I D nyo. Saan nyo nakuha tong coaching to, ha?
Good evening! Sa akin to, kotse ko to. Tsaka hindi to hairy, fluffy to. Sorry, bakit nyo kami sinundan? May ginawa ba kaming mali? Oo, hindi kami nakapag-party dahil sa inyo. Maya!
Wala kayong ginawang mali, pero hindi namin makita yung plaka ng kotse nyo.
Pero kotse ko to. Ako si Lady Diana. Oo, sikat siya. I-search mo si Lady Diana sa YouTube at malalaman mo kung sino kami.
Okay, naintindihan namin sikat kayo, pero walang plaka yung kotse nyo, kaya aarestuhin namin kayo.
Arestuhin?
Yung nagmamaneho, bumaba ka sa sasakyan.
Ano? Aarestuhin mo ko? Sandali, baka hindi mo naman kami kailangang arestuhin. Wala kaming ginawang mali.
Yung nagmamaneho, uulitin ko, bumaba ka sa sasakyan.
Sandali, sandali. Wala kaming ginawang mali. Hindi mo kami kailangang arestuhin. Totoo naman. Gusto lang namin mag-enjoy. Huwag niyo na lang kaming arestuhin, please.
Okay, may kasama ba kayong adult? Miss, naghihintay ako.
Nakakainis. What a ride. Sandali, meron kaming adults. Si Teacher Mike tsaka Coach Abby nandun sa bahay. Siguro wag na lang natin sabihin sa kanila. Chip, gusto mo bang maaresto si Diana? Girls, makinig kayo. Pumasok tayo sa bahay. Nandun si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Hindi yun na kailangan arestuhin si Diana.
Tara, puntahan natin yung teacher tsaka coach nyo. Ano tinatayo-tayo mo, Lady Bunny? Tara na.
Okay, tara.
Zalina, tama na yung pag-check mo. Nakita mo na lahat, di ba?
Kev, sandali. So, broccoli soup, mashed broccoli, and fried broccoli. Kev, nasan na yung mga damit mo, ha?
Ba't kailangan ko pa ng damit? Hindi naman ako lalamigin. Matutulog ako sa sleeping bag.
Kev, hiking to. Malamig sa forest. Sige na, dalhin mo na yung panlamig mo.
Bakit pa ang tagal nyo? Zalina, Kev, nasaan na si Soup? Nasaan na siya? Parating na siya. Kinuha lang yung mga sleeping bags. Bilisan niya sa mga sleeping bags. Alam mo bang malilate na tayo? Sigurado walang maghihintay sa atin. Maiiwan tayo dito. Ayoko naman pumunta dun eh. Ano bang gagawin natin dun?
Kev, buong school pupunta. Pati tayo. Tapos matutulog tayo sa sleeping bags.
Eto na yung mga sleeping bag para sa lahat. Ready na kayo mag-hiking? Akin na, bigay mo sa akin. Yung sleeping bag ko, ipapwesto ko sa tabi ni Nat. Oh, nandito na yung mga sleeping bags. Tara na, bilisan na natin.
<sighs> Okay, tara na.
Eh guys, paano kung sabihin nilang ayaw nila tayong isama sa hiking?
Kev, hindi nila gagawin yon. Kev, tara na. Huwag ka nang matakot.
Kev, tara na. Hiking lang to. Hindi ka pa ba natulog sa forest? Kev, napaka-cool. Ang maganda pa, katabi natin yung mga teenagers. Oh, okay, hiking. Abby, magkalma ka lang. Siguro, tawagan mo sila ulit.
Mike, tinawagan ko na sila billion times.
Okay, mananahimik na ako.
Hula ko, hindi na naman tayo mag-hiking. Yung mga pinaka-responsableng bunnies, binigo yung coach, tsaka yung buong country house. Tama, Coach Abby? Girls, tumahimik nga kayo.
Yung mga bunnies yung pinaka-responsable dito. Dadalhin nila yung mga sleeping bags, matutuloy tayo.
Madilim na, wala pa sila dito. Makikita nyo, umaga na sila darating. Mga party girls! <laughs>
Guys, guys, magkalma lang tayo.
Bunnies, bakit niyo ako binigo? Coach Abby, Teacher Mike, ipapaliwanag ko sa inyo lahat. Ano yan?
Girls, bunnies? So, ikaw ba si Coach Abby?
Ah, oo. Ako yung coach ng mga girls. Anong nangyari?
At ako si Teacher Mike. Meron ba tayong problema? Yung mga girls nyo nagpa-party sa car nila na walang plaka at di sila huminto after ng police signal.
Oh, oh my God, Diana! Girls, magagalit ngayon sa atin si Coach Abby kasi binigo natin siya. Well, wala naman tayong ginawang mali. Oo nga, girls. Nakinig lang naman tayo ng malakas na music. Kumanta, tsaka sumayaw tayo dun sa kotse. Sa tingin ko, wala silang dahilan para arestuhin ka. Anong ibig niyong sabihin? Partying? Girls, hindi ko naintindihan.
Oo, di ko rin maintindihan.
Oo, yung pinaka-responsableng cheerleaders, binigo yung coach nila. Hindi sila bumili ng sleeping bags. Nagparty lang. Ooh.
Susuportahan ko yung mga bunnies. Ayoko rin pumunta sa hiking. Wala naman tayong gagawin sa forest ng gabi.
Di ma, hindi ko maintindihan. Di ba sabi mo sa akin gusto mo mag-hiking?
Oo, pero ngayon ayoko na.
Ano pang hinihintay natin? Hayaan na nating arestuhin si Diana. Hayaan nating arestuhin nila yung lahat ng bunnies, tapos yung buong country house, mag-hiking. Tapos bumili na lang tayo ng sleeping bags on the way.
Nasa trouble yung mga girls. Paano natin sila tutulungan? Paano nga? Nakaposa si Diana. Kawawa naman siya. Paano naman sila nahuli?
Police officers, baka pwedeng tanggalin niyo na yung posas kay Diana. Kami na lang yung bahala sa mga girls.
As a teacher, pinapangako ko sa inyo, sinisigurado ko na hindi na nila uulitin to.
Kami yung mga bunny cheerleaders. Mga A students kami. Oo, mga role models kami para sa mga estudyante.
Maniwala.
Wala kayo, mga mabubuti kaming teenagers.
Oo, mabubuting teenagers.
Oo, mabubuting teenagers.
Mhm, sabi niyo eh. George, ano masasabi mo kung kakausapin sila ng coach tsaka teacher, siguro hindi na sila gagawa ng kalokohan, hindi na sila uulit.
Yes, officers. Bilang coach ng mga girls, pinapangako ko, kakausapin ko sila.
Oo, tsaka hindi naman problema yung mga cheerleader bunnies.
Lagi na lang problema yung
Lagi na lang problema yung mga bunnies
Hoy mga
mga bunnies na yan.
na yan.
palaka, pwede ba shut up? Nakakainis yung mga frogs, laging nakikialam. Bayaan nyo, kapag natuloy tayo sa hiking, bubuhusan ko ng malamig na tubig yung mga yan eh. Oh guys, mamaya na yan. Ang importante, alisin nila yung posas kay Diana, tsaka umalis na tong mga pulis na to. Yun muna guys.
Girls, wag na kayo ulit magva-violate.
Yes, officer!
George, David, sandali. Nabili ko na si Diana sa Diana City Game. Ang cool. <laughs> Bakit may nakakatawa? Maniwala kayo, lahat nilalaro yung Diana City Game.
<laughs> Nadinig niyo yon? Nilalaro niya yung Diana City. Okay girls, ang importante, natakasan na natin yung problema. Oo, natakasan yung problema. E paano si Coach Abby tsaka Teacher Mike? Binigo niyo ako, girls. Binigo niyo ako.
Girls, nasan yung mga sleeping bags?
So ngayon, sasabihin na ni Teacher Mike tsaka Coach Abby sa lahat na finally, hindi na tayo matutuloy mag-hiking ngayong araw. Oo, kasi inutusan nila yung mga bunnies bumili ng sleeping bag, pero nag-party lang sila. Teacher Mike, Coach Abby, anong gagawin niyo? Ah, galit ba kayo sa amin?
Girls, tatawagan ko yung mga parents nyo.
Girls, dinisappoint niyo ko ngayong araw. Oo, Teacher Mike, sabihin mo sa mga parents nila, parusahan sila ng matindi.
Loren, masama na yung pakiramdam ni Diana. Huwag mo nang asarin.
Dima, naaawa ka ba sa kanya? Guys, mag-hiking din kami.
May dala kami sarili naming sleeping bag. Oo, mag-i-enjoy tayo buong gabi. Mag-iihaw tayo ng marshmallow. Hello guys!
Wow, buti pa yung mga zombies may sleeping bag. Teacher Mike, baka pwedeng wag mo na lang tawagan yung parents namin. Please?
Diana, hindi. Ngayon, tatawagan ko yung mami mo.
Okay, Teacher Mike, naiintindihan ko. Girls, nakakainis, lagot na tayo. Guys, like this video and subscribe to the channel. Huwag niyong kalimutan i-hit yung bell ha. See you on our next episodes. Bye!
Girls, nasan yung mga sleeping bags nyo, ha?
Hindi na tayo matutuloy. Hindi na tayo mag-hiking.
Yes!